Loy, ngay ra dapit adam mo. Ayo da kay maumpag na. Ayaw mo basa-basa uy. Pangimasa ra man ka mo. In guys, nangimasa ang mga pudya.
Monica Ambalabu.
Ada, mahug ka diha. Arami! Ah, bahala mo daw eh. Why, Mimi?
Why, Mimi?
Padaplin mo.
Oh, ter. Ako na, ter. Ka, ayan na, ayan na. Ay sa, ay sa malina. Kung na may bangkit, ano sa kakahoy.
Uy, ako ng kambing.
Uy, dinan nyo! Bala mo, ay!
Shalala.
Oh, Marlene! Ah, gamay. Bye! Ano ko, Marlene?
Uy, ayun paglungas pag maayo, guys. Hayar ba ka to? Why, unsa man na dong? Ha? Dali mo rin. Yun guys, nga rin kay wala may ulan pero landong kayo ang kalangitan. No? Okay ra siya inani basta walay ulan. Uga kayo ang dalan. Ngit-ngit ang kalangitan. Pero walay ulan. Uy, ayaw mag-away ha. Dula-dula lang ha. Uy, daplin mo. Shh. Adam!